Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si RP Lazaro.
Magandang magandang gabi sa inyong lahat. Ito na naman ang palingerong tapat, babaerong banal, Kristiyanong manyakis, ang hindi huminto at walang pahintulot ang pantas na talipandas, ang komentaristang kupal ka Dennis Reyes. Ngayong gabi, ang pag-uusapan natin balitaktakan natin ngayon kung bakit dapat iboto ng taga Makati si Monsour del Rosario bilang Vice Mayor.
Ngayong gabi ay Yan, pag-uusapan natin ngayon yan. Bakit nga ba?
At di pa nagtatapos ang ating mainit na naman na balitaktakan ngayong gabi.
Ako po si RP Lazaro, nagpapasalamat.
Ito naman po ang komentaristang kupal, si Ka Dennis Reyes, nagpapaalam, mabalos.